Magandang hapon sa aming tagapanood ng aming programang Chika Minute.
Magandang hapon sa'yo, partner.
Magandang hapon din sa partner. Kamusta na ang iyong naging weekend?
Ay naku, hindi masyado masaya pero never mind na lang.
Alam mo ba balitang ang nabiktima, may nabiktima na naman si Doktora Rizel?
Ay naku, partner, ako pa magpapahuli sa balita.
So ngayon, ang ating mga kasama si Clarice ang naging
Titigan mo yung mga kamay nila.
Good afternoon. Please take a
Thank you. Magandang hapon sa'yo, Clarice. Handa mo na bang sagutin ang aming mga katanungan?
Oo naman, magandang hapon din sa inyong dalawa.
Umpisahan ko na. Bakit naisipan mong magparitoke?
Ah, kasi feeling ko hindi ako kontento sa kung anong meron ako kaya ayun, nagparitoke ako.
Ikaw naman, partner.
Anong naramdaman mo nung una na, na nakita mo ang resulta ng iyong pagpaparitoke?
Siyempre masaya ako kasi feeling ko feeling ko ano, nakuha ko na yung gusto ko.
Ano namang naramdaman mo nung unti-unting nakikita mo yung naging resulta ng pagpaparitoke mo?
Nalungkot ako kasi kasi, um, isang parte ng katawan ko ay nasisira at nainis din ako kasi hindi ko na lang naisip yung yung magiging resulta.
Partner.
Ano naman ang masasabi mo kay Doktora Rizel?
Um, sana sana wag na siyang ma- mambiktima pa at sana sana wag wag nang wag nang maulit ang nangyaring pagkakamaling pagkakamaling
So, anong balak mo niyan?
Sa ngayon, di ko pa alam kasi parang na-trauma na ako dun sa nangyari.
Hahayaan mo na lang ba na ganyan yung kung ano ka ngayon?
Um, sa ngayon sa ngayon baka ganito na muna pero baka 'pag naka-recover na ako, ipapaayos ko din.
At ngayon, at ngayon ay nakuha na natin ng pahayag si Miss Clarice.
Clarice?
So, aming ipapakitang video, nakuha ng aming sinubukang kuhanan ng pahayag si Doktora Rizel.
Ano masasabi mo tungkol sa kumakalat na issue?
Ah, ang masasabi ko lang tungkol sa kumakalat ng issue ay ginawa namin yung lahat para para maritoke namin si Clarice.
Totoo ba na sa'yo siya nagparitoke?
Totoo yun, pero hindi ko alam kung bakit nagkaganon yung itsura niya.
Kung sakali magdidemanda siya, anong gagawin mo?
Kung sakaling magdidemanda siya laban sa akin, lalaban ako.
Sa akin. Ah, nandito na pala tayo sa bahay nila Kerwin.
Bye na.
Kerwin! Kerwin! Tara na, pasok na tayo.
Dali na!
Labas ka na, dali.
Kerwin, dito na. Ah, bagong sapatos ah. Ah, oo nga no.
Hindi, kiwi lang yan.
Ah, ganun ba? Tara na.
Use kiwi every day. Make your shoes shine.
Baligtad na kiwi siya.
So ngayon, nakuha na na natin ang pahayag ang magkabilang panig. Ikaw, partner, may balak ka bang magparitoke?
Ay, naku partner, una ka na. Kung ako, kontento na ako kung anong meron ako.
Ah! Tunghayan na lang natin ang mga susunod na pangyayari.
Dito muna magtatapos ang ating programa. Magkita-kita tayo bukas dito pa rin sa Chika Minute.
Chika Minute!
Pero magpapasalamat muna kami sa mga tumulong sa amin, sa mga classmate namin sa Ransom, tsaka kay Miss Clarice and Doctor Rysel.
Sponsors.